Napasideline in taon akong unggoy dito mga doy kasi pinakitaan kasi ako ng panini na masteralized daw ko talaga niya yung pagiging panini. At dahil ako ay but anong pagka-player, pinaubaya ko na lang talaga mga doy para malipay pud og gamay na sila. Pero doon lang tayo sa totoo mga doy na walang halong bero. Hindi talaga ako nalipay dyan. Kasi sarili ko lang naman talaga yung pinagkakatiwalaan ko. Dapat ganon din kayo mga doy. Huwag kayo magtiwala talaga sa mga kakampi nyo. Mindset ba? Mindset lagi. At dahil side lane unggoy tayo mga doy, yan talaga yung role ng unggoy na yan. Pusher talaga to mga doy. Hirap talaga to pigilan pagdating sa pagpupush na yan. Na ako na nagsasabi talaga sa inyo, hindi kayo. Kung hindi kayo naniniwala sa akin, edi huwag niyo paniwalaan yung ebidensyang ginawa ko tumba na ng ilang tore diha. Saka huwag kayong matakot pagpuntahan kayo ng mga kalaban mga doy kasi hindi nyo ba nakikita yung kulay blue na yan, oh, na pinindot ko, di ba? Sumutoy akong dumalagan. Yan ang diskarte dyan mga doy na hindi kayo dapat matakot. At dahil nakita ko yung mga kahimtang ng mga kampi ko na hirap na hirap talaga sila, kaya pinilit ko dito mga doy na sumama muna talaga nila sa clash. Hinahabol-habol pa nga taon ako dito ng dalawa na to. Kung nag-push na lang sana kayo, baka naguba na tong tore namin dito. Pero hindi ko talaga ibigay yan sa inyo na magubain nyo yan. Ano kayo? Laki swerte? E paano yan? Nandito na yung mga kampi ko. Hindi naman siguro pwedeng sabihin ko sa inyo na pagbigyan namin kayo. Maningkamot kayo kung kaya lagi. Tamang paniid muna talaga ako kung magka-clash yung mga kampi ko mga doy. Tatabang talaga ako kasi hirap na hirap talaga yung mga kahimtang nila sa totoo lang. Lumalakas lang kasi in taon sila pag nandyan in taon ako sa clash. Masakit mang sabihin pero nasabi ko na. At dahil naramdaman ko yung presensya ng mga kalaban na papunta na mga doy, sinabihan ko silang backyard na huwag nyo nang ipilit yung kahimtang nang dyan. Kaso kay maisugin talaga, kaya yung isa namin kakampi mga doy, ayun, nagbakasyon na sa Boracay, kasama lagi si Lolo Bron. Wala kasi in taon kayong microorganismo. Ang sarap nyo talagang kasabaan. Hindi kasi marunong bumakyard, eh pag bumakyard ka, wala namang penalty dyan. O, kita mo yung ginawa ko dito. Pero parang wala naman akong ginawa. Nagtampo lang talaga sila. Kaya dumiretso na ako dito sa mid, kay gubain ko na yung tore nila dito. Kasi hindi man in taon to naguba mga doy. Kaso nakita ko maglupad-lupad, mas panini. Sos Mariosep, ang mubo ng lipad mo panini. Sige, ipilit mo pa yung mga bagay-bagay na hindi naman talaga bagay sa'yo. Isa kang hindi bagay, mother, father. Tapos dito nakita ko dumaghan man yung kalaban ko mga doy. Kaya yung kulay blue na yan, pinindot ko talaga mga doy. Hindi naman kasi dekorasyon yan, pindutin nyo kung kinakailangan kasi. Mindset ba? Mindset lagi. Sinabihan ko na sila dito, wag na nilang salubungin yung dakong mananap na yan kasi lalom kayo. Pero bakit naman ganun? Walang kusog intawon yung in-in namin.
Sus, Mariosep. Oh, ito Mia. Kunin mo na lang yung taon yung savage. Hindi ako madamot para sa'yo. Pero joke lang yun. Never kong ibigay sa'yo yun. Bakit kaya parang walang umoy talaga yung MM namin na si Moskov? Sus, Mariosep. Ito talaga yung sinasabi ko sa inyo mga doy na huwag nyo talagang pagkakatiwalaan yung mga kakampi nyo. Sarili nyo lang talaga yung pagkatiwalaan nyo. Kaya dito, narinig ko yung defeat.